Sa pamamagitan ng isang awitin, inilahad nina Lola Pilar Galang at Maria Quilantang ang mapait na kwento ng pang-aabusong kanilang sinapit sa mga sundalong Hapon noong World War Two. Sila ang Malaya Lolas ng Barangay Mapaniqui, Candaba, Pampanga. Nang sakupin ng mga sundalong Hapon ang kanilang barangay noong November twenty-three, nineteen forty-four, dinala ang mga kababaihan sa Bahay na Pula na ginawang garrison at doon sila ginahasa, sinaktan at inabuso. Walong dekada na ang lumipas, bakas pa rin ang madilim na alaala sa mga lola na nasa nobenta pataas na ang edad ngayon. Mula sa halos isang daan, labing walo na lamang sa kanila ang nabubuhay sa ngayon. Ang awit ng mga Malaya Lola na sila mismo ang nag-compose, alay nila kay Senator Risa Hontiveros na dumalaw upang mapakinggan ang kanilang kahilingan nitong Miyerkules, July three. Hindi rin naiwasang maging emosyonal ng senadora sa kwentong kanyang narinig. March thirteen, twenty twenty-three nang ihain ni Hontiveros ang Resolution five three nine na nag-uudyok sa gobyerno ng Pilipinas na mabilis na ipatupad ang desisyon ng United Nations Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o U N CEDAW na bigyan ng makatarungang kompensasyon ang mga biktima ng pang-aabuso noong World War Two.
The Malaya Lolas already won a favorable resolution from the U N CEDAW na sundin ng buong gobyerno, ng bawat relevant uh, department o agency ang resolution ng U N CEDAW.
Ayon kay Attorney Gilbert Andres ng Center for Internal Law o Center Law, na siyang umasiste sa mga Malaya Lola sa paghahain ng reklamo sa U N, dapat na raw ipatupad ng gobyerno ang obligasyon nito alinsunod sa desisyon ng U N CEDAW.
Talagang gampanan ng national government yung kanilang obligasyon na bigyan ng tamang aruga at tulong yung mga Malaya Lolas na naging biktima po ng wartime sexual slavery na kaakibat po ng mga binibigay na tulong sa ating mga veterans.
Kabilang din sa utos ng U N CEDAW ang pagbibigay ng nararapat na memorialization o pag-alala sa mga paghihirap na sinapit ng mga kababaihang biktima ng sexual slavery noon.
Bataan Death March, meron tayong one thirty-eight markers ano, from Bagac, Bataan hanggang sa Capas, Tarlac. Meron ng thirty-three sa Pampanga. Ngunit sa, para po sa mga wartime sexual slaves po, kagaya ng Malaya Lola, wala po tayo ni isang official na memorial site.
Kasama sa itinutulak ng Center Law ang pagpreserba sa Bahay na Pula na sira-sira na. Sumulat ang Center Law sa L G U ng San Ildefonso na itigil ang demolisyon sa lugar na tinugunan naman ni Mayor Fernando Galvez Junior May dagdag panawagan din ang Center Law sa L G U.
Na sabi po ni Mayor na wala naman po siyang in-issue na demolition permit at pinastop po nila yung demolition. Kaya yung siguro yung next naming panawagan eh sana through the L G U and the Mayor ng San Ildefonso, eh, mailagay na po sa isang historical registry. I-include na po yung bahay na pula sa historical registry po ng Pilipinas.
Samantala, isa rin sa hiniling ng mga lola kay Senator Hontiveros ang pagtanggal sa mga kamikaze statue o estatwa ng mga Japanese suicide pilots na nakakalat umano sa iba't ibang lugar sa bansa, gaya na lamang sa syudad ng Mabalacat sa Pampanga. Ayon sa senador, taliwas daw ang estatwa sa inilabas na resolusyon ng U N CEDAW at naniniwala siyang dapat tanggalin ang mga ito.
I think the first step is for the Philippine government and we, the Filipino public, to take action uh, about the proper memorialization and uh, the removal of any even more hurtful and painful uh, other memorializations uh, to the to the Malaya Lolas, those still living and the memory of those who have already died fighting for justice.
Liban dito, nais din ng senadora na mahanap ang estatwa ng Malaya Lola na itinayo noon sa Roxas Boulevard at nawala noong twenty eighteen.
And that missing statue precisely is already a very concrete memorial to their struggle. Let's find that statue, let's reinstate it in the proper place where it should serve as a memorial to what was done to the Malaya Lolas and their valiant struggle since then.
Kabilang din daw sa itutulak ng senadora na isali sa education curriculum ng bansa ang kwento ng mga Malaya Lola. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga lola sa suportang kanilang natatanggap. Ayon kay Attorney Virgie Suarez, ang chairperson ng Kaisaka na siyang tumutulong sa laban ng mga Malaya Lola, malaking bagay ang pakikinig at pagtugon sa kanilang hiling.
Ang pagkakaroon ng mga kamikaze, at it runs counter with the CEDAW resolution doon sa memorialization ng nangyari sa Malaya Lolas, di ba? Kaya magandang bagay na now parang magkakaroon ng programa si Sen Risa na finding the missing Lola at uh, ibag, pabagsakin o alisin, no? Ibagsak ang lahat ng mga kamikaze soldiers.
Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.